Alam nyo ba na si Ramon Ang, mula simpleng negosyante, ngayon ay isa na sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa? Tanong ng marami, siya na ba ang dapat pagkatiwalaan pagdating sa flood control projects? Siya ang pangulo ng San Miguel Corporation, isang higanteng kumpanya na hindi lang sa pagkain kilala, kundi pati na rin sa malalaking infrastruktura. Bukod sa negosyo, kilala rin siya bilang philanthropist, pero ang tunay na marka niya, ang mga kalsada at expressways na nagbago ng biyahe ng milyon-milyon. Skyway Stage 3, dahil dito, mula Makati hanggang Quezon City, dati 2 oras, ngayon 20 minutos na lang. SLEX Expansion, ginawang 12 lanes para mas mabilis ang daloy ng trapiko. Target fully operational by 2025. TR5 o Quezon Bicol Expressway, kapag natapos mula Manila hanggang Legazpi, imbes na 11 oras, magiging 5 oras na lang. At ang NALEX, 148 kilometro expressway papuntang Central Luzon at New Manila International Airport. Malaking tulong sa mga future travelers at negosyo. Mga kababayan, malinaw na malaki na ang naiambag ni Ramon Ang sa infrastruktura ng bansa. Kaya tanong ko, kung siya kaya ang humawak ng flood control projects at bilyon-bilyong budget, mas maayos kaya ang laban natin sa baha?